Yes mga ga, ito talaga yung paborito natin, lalo na po ako. Pero minsan lang po talaga kami gumagawa ng pudding pag may bahaw lang na yung hindi po nauubos na mga tinapay na matatabang. Kaya kung nagbe-bakery tayo na hindi talaga maiwasan na hindi mauubos yung mga tinapay natin na mga matatabang, hindi po talaga masayang kasi ito po yung ating gagawin. Ito po yung ating video ngayon, kaya simulan na po natin. Kailangan talaga mga ga na yung gagawin po natin na pudding ay yung pong bahaw lang, yung pong hindi po talaga panis, maaari lang pong nayupi o maaari lang po yung tumigas na tinapay, hindi lang panis. Katulad nito, hilaw po ito, hindi po ito napansin na naubusan na po pala ng gas, kaya hilaw. Kaya pwede po natin itong gawing pudding at yung mga bahaw po natin ng mga donut. At yung mga putol po namin ng mga biskotso. So mga ga, para may ideya lang kayo kung ilang kilo po yung gagawin ninyo na pudding na mga leftover po ninyo na mga tinapay. Itong akin ngayon ay 3 kilo at kalahati na puro lang po talaga mga matatabang na tinapay. At bago po natin ito ibabad sa tubig, ay himay-himayin lang muna natin ito ng pino. At dito maglagay lang po ako ng 11 cups na tubig at 2 lata na evaporated milk, 370 ml po yung isang lata nito. At para malambot lang po natin itong pinuhin ay ibabad muna natin ito ng mga isang oras. At pagkalipas ng isang oras ay pinuhin na po natin yung ating mga tinapay. Malambot na po ito. At bago yan, ilagay muna natin yung ating 3 cups ng ating sugar, 2 tablespoon na ating vanilla extract at 1 cup ng ating melted margarine. Para maging malilamnam talaga yung ating pudding ay maglagay tayo ng 1 cup na melted margarine. At mga ga ay pinuhin lang po talaga natin ito bago po natin ilagay sa ating mga llanera. At para maging pinong-pino po talaga ay nilagay ko po ito sa aking stand mixer. At dahil maliit lang po yung aking stand mixer ay inuutay-utay ko lang po ito sa pagmix. Pwede naman talaga natin itong manumanuhin sa pagpapino ha, gamit yung ating malinis na kamay. Eh, kasi ako ay gusto ko talaga lang na mapadali yung aking gawa kasi marami pa po akong gagawin. Kaya gumamit na po ako dito ng hand mix or stand mixer. Ayan mga ga, napakapino po. Haluin lang muna natin ito ng kaunti. Pag pinong-pino po talaga yung ating mixture ay napakaganda talaga ng outcome para paghiwa po natin ay hindi natin makikita yung mga bilog-bilog pa na tinapay. Napakakinis po ng ating pudding. At dito gumamit lang po ako ng 11 by 15 by 1 ng sizes ng aking tray. At kailangan po ay banyahan lang po talaga natin yan ng shortening or di kaya yung margarine para hindi po talaga didikit yung ating pudding pag tayo po ay nag-unmold na dito. At pwede na po talaga natin itong lutuin agad. At medyo mahaba po yung ating baking time dito kasi medyo matagal po talaga itong maluto. At niluto ko po ito sa aking gas oven na may preheated 180 degrees Celsius, isang oras at 20 minutos. Medyo matagal po talaga. At mga ga, bago po natin ito hiwain, ay kailangan po ay malamig na malamig na para hindi din masira. Ayan na mga ga, sana may ideya na kayo kung paano ba tayo magluto ng ating pudding. Kung halimbawa po kayo ay gagawa ng 1,750 grams ng inyong mga leftover na tinapay, ay hatiin nyo lang po yung mga ingredients na nilagay po natin. At yung tamis ng aking pudding dito ay tamang-tama lang po talaga mga ga. Kailangan po itansyahin lang po talaga natin yung ating asukal. Katulad halimbawa nito, yung donut ko may coating na po na asukal, ay adjust lang po kayo. Kailangan po ay kayo na po yung magtansya ng inyong asukal. Tikman nyo na lang muna bago kayo magdagdag ng asukal. Kasi pangit din pag masyadong matamis yung ating pudding at pangit naman pag masyado ding matabang. Kaya sa ating asukal dito, kayo na po yung masusunod. At ito na nga, hanggang dito lang po yung ating video. Sana nagustuhan po ninyo yung ating video ngayon. Magkita-kita po tayong muli. Ito pong muli ang inyong Kainday Tinapay. Maraming salamat at bye-bye.